Alam niyo ba, kanina, grabe na naman yung pagsusunog sa kagubatan.
Ano ginawa mo?
Eh, di sila sinunog ko.
Ang galing naman.
Ako meron, meron ako.
Oh, sige, ano?
Kanina kasi, sumisigaw na lalaki.
Oh.
Hmm. Ano? Sigaw siya, sabi niya, ano daw, may lumulubog daw. Ano ba yung lumulubog? Submarine daw. Ano ba? May lumulubog. Grabe, hindi ko kinaya eh. Grabe talaga.
Habagat.
Narito na siya. Nararamdaman ko na siya at alam kong kayo rin. Nakasulat ito sa aklat ng pamitawin. Lalakas siya sa bawat araw na papalapit sa kanyang ikalabinlimang taong kaarawan. Pero, ang problema, may nagtatago sa kanya. Hindi na naman ba makikipulong sa atin si Dasig?
Ay nako, pupunta lang naman dito yun pag gusto niya.
Nais kong malaman ang pasya ng bawat isa. Sino sa inyo ang hindi sang-ayon sa dati nating kasunduan?
Ayoko munang magpasya hanggat hindi ko pa siya nakakausap.
Ilan sa inyo ang handa na sa Makiling Open? Maiiwanan ka ng panahon.
Hindi tayo maaaring iwanan ng panahon, Habagat. Tayo ang simula at takda ng panahon.
Pero hindi maaaring lagi kayong nasa gitna. Kailangang parusahan ang nagkasala. Ang batas
Ang batas ay ginawa para sa kaayusan, hindi para sa kamatayan.
Napagpasyahan na ang Makiling Open.
Panaginip lang pala yun. Parang silang totoo ah. Ay naku, may diwata kaya sa totoong buhay? Mukha kaya akong diwata kapag sinuot ko yung dress ko?
Oh! Kasha. Oh yeah. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Yes. Happy birthday to me. Ano yun? Tykes! Nikes! Ay! Tay, buksan niyo po ang pinto. Nasusunog po ang bahay. Tay, tulungan niyo po ako. Gising! Gumising po kayo dyan. Tykes! Nikes!
Ha? Aya! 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 Ayaw mabuksan ang pinto!
Tay, ano pong gagawin ko? Hindi po mabuksan lahat ng pinto.
Dumaan ka sa bintana. Paniguradong kasya ka doon. Bilisan mo at hingi mo kami ng tulong. Aya, anak, huwag mong kakalimutan na mahal kita. Mahal ka namin ng ex mo. Tumakas ka na at lumayo kung kinakailangan.
Pero Tykes, hindi ko po kayang iwan kayo dito.
Mas hindi ko kakayanin kung masasaktan ka. Anak, gawin mo ang sinasabi ko.
Tulong! Tulong! Tulungan niyo kami! Wala na. Wala na sila. Wala si Tykes at si Nikes. Hindi to pwede. Panaginip lang to. Birthday ko pa bukas. Sasamahan pa nila ako. <laughs> Pwede. Sabi ko na nga ba? Tykes? Nikes? Pakibuksan na po ng pinto. Nandito lang po ako sa labas. Tao po!
Miss, walang tao dyan. Sino bang hanap mo?
Ang tatay at nanay ko po, dito po ako nakatira eh.
Ha? Ha? Paano? Ay matagal na sila patay. Mga, mga dalawang taon na ata.
Patay? Eh galing po ako dito kanina lang. Likes?
Isang lalaki lang ang anak nila. Miss, baka naliligaw ka lang.
Pero, imposible ho yun, kuya. Dito po talaga ako nakatira at ako yung anak nila.
Hindi mo alam kung anong kahulugan ng imposible. Kailangan mo nang umalis bago ka pa nila tuluyang mahanap.
Nino, kuya, naguguluhan na po ako sa inyo. Kung joke lang po ito, hindi nakakatawa. Panaginip lang to.
Hindi. Sa katunayan, ngayon ka palang nagising. Imulat mo ang mata mo, Aya.
Kilala mo ko?
Aya!
Ay, sorry! Ay, sorry. Sorry, Nama.
Tinawag mo ako sa Liligaw. Magkakilala ba tayo?
Siyempre! Best friend kita eh. Nama, ano ba sinasabi mo? Ako to, si Aya Aquiling.
Pero di ba magkaklase lang naman tayo sa American history?
His ano? Eh, simula grade one, magkaklase na tayo. Magkapit-bahay pa. Tsaka, anong American history eh? Kasaysayan yun.
Kalokohan!
Nama, totoo ang sinasabi ko. Paano ba to? Ah, ganito. Kilala kita. Ikaw si Nama na mahilig sa D V D, fantasies, at anime. Kaya mo pa ngang manood ng T V buong araw. Magkulong pa sa bahay niyo. Basta makapanood ka lang ng T V. At, ano pa ba? February twenty-nine ang birthday mo. Pero dahil tuwing leap year, sinasabi mo palagi March thirty-one. Ah, mahilig ka sa aso, pero...
Uy, tama na! Paano mo yan nalaman? Ay, at saka, hinaan natin boses natin, baka magka-violation pa tayo sa kakatagalog natin.
Wow! Ganito na pala kasosyal sa Bonifacio High School.
Bonifacio High School? Actually, ano to, uh, Abraham Lincoln High School.
Ano? Ah, naguguluhan na ako. Paano nangyari yun? Ay, nako.
Naguguluhan na nga rin ako sa'yo eh. Bakit mo ako kilala? Bakit hindi kita kilala?
Alam mo, ang daming, ang daming nangyaring kakaiba ngayong araw. Kanina nasunog yung bahay namin, pero hindi naman pala. May dumating na lalaki, tas kilala niya ako. Itong school, tas ngayon, ikaw naman.
Okay ka lang ba? Baka naman may lagnat ka.
Wala akong sakit.
O sige. Well, Aya, Ay, ano, sa, ano nang gagawin mo ngayon? Kung may makakapagsabi lang sana sa atin kung sino ka talaga.
May naisip ako. Kailangan ko ang tulong mo.
Sa ano? Uy, <laughs> grabe naman. Huwag ka naman ganun. Pag ginawa ko yun, baka masuspend ako. Tapos pag nasuspend ako, papagalitan ako ni mommy, syempre, di ba? Pag pinagalitan ako ni mommy, di grounded ako. O di ba ibig sabihin nga ng grounded, sa bahay lang ako. Sa bahay lang ako for one week. Alam mo ba yun? One week!
Oo, sa bahay ka lang. One week.
Kailan mo balak?
Malapit nang maubos ang oras. Malapit na naman ang pagkabilog ng buwan.
Kung ikaw siya at kaunti lang ang naaalala, saan ka magsisimula?
E di sa school.
Bakit?
Dahil hindi siya hahayaan ng tagapagbantay niya na maging boba. Iniisip siguro nito na maaari pa rin siya mabuhay ng normal. Ay nako, as if naman.
At isa pa, hahanapin ng multo niyang alaala ang sarili niyang nakaraan.
Kung gayon, hahalugugin natin ang bawat eskwelahan. Kailangan niyang pagbayaran ang kanyang pagkakasala bago pa man tayo maunahan ng pagbilog ng buwan.
Tulog ng gwardiya. Sarado na rin dito eh. Saan tayo dadaan? Huwag kang mag-alala lang ko. Halika, sundan mo lang ako. Buti nagkasya sa'yo yung damit ko. Parang sa'yo na nga eh.
Salamat nga eh. Nakiligo pa ako sa bahay.
Dapat talaga kanina natin to ginawa. Ngayon, hawak ko tong flashlight. Wala pang ano, magaga- hindi pa natin magagamit.
Ako muna maghawak.
Sige, sige. Uy! Oh, oh. Sorry, sorry. Wait lang, parang baka makita pa tayo ako. Ano, di. Ano? Ba't yan namumula?
Wala.
Wala namang problema sa kamay ko. Wala namang problema sa flashlight ko. Okay ka lang.
Okay lang ako.
Teka, tuloy nga natin.
Parang aga pa nama.
Oo nga eh, magsi-six pa lang.
Baka may tao pa dun sa loob.
Bakit di na lang kasi natin ito ginawa mamaya?
Kaya nga, wait muna tayo dito.
Ano ba, Aya? Feeling ko tama yung sinabi mo sa akin na ano, mag-best friend tayo. Kasi kagabi, ang weird talaga nito pakinggan, pero nagkaroon ako ng panaginip. Tapos dun sa panaginip ko, kasama kita, magkasama tayo, ang dami nating kalokohang pinagagawa. Napaka-realistic nga eh, na sa tingin ko, nangyari talaga siya. Pero wala akong maalala. Sa tingin ko baka nga naging mag-best friend tayo. Pero hindi ko alam.
Sabi ko naman sa'yo, totoo lahat ng sinasabi ko. Ang di ko lang talaga alam kung bakit nagbago ang lahat. As in lahat. Kaya nga alamin natin ngayong gabi, di ba, kung sino ako. Kaya tayo nandito sa records office. Antayin lang natin magabi. Pero di ko alam na full moon ngayon.
Full moon? Saan? Wala naman ah.
Ayun o! Ang ganda nga ng buwan eh.
Wala ngang buwan eh.
Baka ayaw magpakita sa'yo.
Baka naman sa'yo lang gusto magpakita. Eh, pero kung may nakikita kang buwan at alam kong madilim naman, gabi na, halika.
Pwede ba yun? Sino ba yan?
Oo, halika na.
Hindi ko pa siya naaamoy. Ngunit, nararamdaman ko malapit na siya. Sa ko naman tayo.
Wala akong flashlight si Baday ko yan. Ano ba tayo? Uh, Amugis, Apan, Akiling! Lahat mo na!
Huli!
Aya! Sino ba kayo?
Tumabi ka dito, bata.
Aya! Aya!
Ay nako. Kahit saang anggulo ko tignan, kulang na kulang. Walang dating. Walang aura. Ang labi, tuyong-tuyo. Diyos ko.
Sino ka?
Hindi ko talaga alam kung bakit nagkagusto sa'yo ang general. Pati na halos ng mga lalaki noon.
Sarita! Tigilan mo na yan. Hindi ka nakakatulong.
Bakit ako nandito? Pakawalan niyo ako ngayon din!
Di naman hamak na mas maganda pa ako sa'yo.
Ah!
Teka, di ba habagat nagkagusto ka rin sa kanya?
Tigilan mo na yan, sabi ko.
Ah!
Masakit ba ang magapo? Mahapdi, hindi ba?
Ano na ako? Ah!
Hindi mo pa rin ba naaalala kung sino ka?
Tulong!
Hindi ba't palatandaan na itong kinalalagyan mo? Hindi mo nga naaalala, no?
Aya!
Huwag kang makialam dito, Dasig!
Hindi pa rin kayo tumigil? Itigil niyo na itong kahibangan to!
Kala mo ba matatalo mo ako, Dasig?
Ah!
Ikaw yata ang nahihibang, Dasig. Kala mo pa rin mamahalin ka ni Malaya?
Kamatayan mo na! Kailanman, hindi na kayo na magmahal! Ah! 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 Aya, ika na.
Saan mo ako dadalhin?
Sa kasagutan ng iyong mga katanungan. Hindi mo ba ako naalala, Malaya? Ay, Aya.
Hindi nakakalimot ang puso. Kilala nga ba kita?
Hinintay kita. Pagkatagal-tagal. Ayan na! Ayan ang buwan. Pikit mo ang iyong mga mata. Kailangan mo nang kausapin si Bulan.
Paano?
Alalahanin mo kung sino ka.
Aya!
Nakikita mo ba ang dalawang bagay sa iyong harapan?
Opo. Ang isa ay asul na bato at ang isa naman ay pula.
Inumin ang asul na bato, ika'y babalik sa mga magulang mo, mabubuhay ng normal, mabubuhay sa mundong kinagisnan. Inumin ang pulang bato, ipapakita ko ang kabuuan ng iyong alaala. Makikita mo ang kaibuturan ng katotohanan ng iyong pagkatao. Ngunit kapag ito'y ininom mo, kailangan mong burahin ang iyong mga alaala. Kasama na rito ang alaala ng iyong mga magulang. Ano ang iyong pipiliin?
Katahimikan o katotohanan? Ano nga bang pipiliin ko?
Sundin ang dinidikta ng iyong puso.
Sana'y nagpakadiwata na lang siya at di nakialam sa mga gawa ng tao. Magpapakasal na raw si Malaya sa Kastila. Hindi yan totoo! Nalaman na ng mga tao ang tungkol sa atin. Ayon sa batas, dapat siyang, dapat siyang patayin.
Aya! Aya, nariyan na sila. Gumising ka na! Aya! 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 Bigkasin mo ang iyong ngalan.
Ako, si Maria Makiling.